So, hello guys. Kasama ko pala yung, mga, yung dala kong pinsan, yung kasama ko sa unang first vlog ko. Yan, so, andito kami ngayon sa Battlegrounds. Minalibag agad ako. Yan, gaganti tayo. Okay, aray, nabalibag na naman ako. Hirap naman pala na ito. Yan, guys, yan, guys, yan. So, please, guys, isubscribe niyo ako, guys. Thank you. Yan. Pinapatay ko lang yun eh. Aray. Hindi ko naman mapindot. Ba't ganun, notification lang. Pindot lang na pindot. Pindot pa. Wala, ayaw talaga. Ayaw talaga guys mapindot. Yan, namatay na ako. So, yan. Yan, namatay na ako. Ganun, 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 ganun. Ulitin ko na yung martial artist. Kasi ganun sila kasi. Alam niyo naman, gaya-gaya ako. Di joke lang. Yan. So, yan. Punta na tayo dyan. Yan. So, yan. Kita natin sila ng first kills. Hindi nagawa. Hala. Ganun. Di siguro ako marunong. Baka nga di ako marunong. So, yan. Yan na. Yan. Bilis. Sana mapatay ko sila kahit isa lang sa kanila. Yan. Na, sino nagpalipad sa akin? Pinalipad ko, napalipad ako. Ano ba talaga? So, matagal pala tong vlog na to, kaya tiis-tiis. Panoorin nyo na lang kasi. So, yan no. Yan, yan, yan na. Yan, talon-talon muna. Yan, talon-talon na naman ulit. Oh. Yan, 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 yan na. Oh, bumalibag. Yan na yung pinalipad niya ako. Balik na ulit tayo dun.
Nakabalik na tayo, tas yan na. Ah, ang sakit na nun. Huwag niyo naman ako patayin. Grabe ba kayo? Grabe ba? So, first time ko lang maglaro na ito, kaya huwag niyo akong patayin. Dalawa kayong pinsan ko. So, yan. three fifty. three fifty, fifty, fifty. fifty, fifty. Nagpi fifty fifty na ako dito. Sa dalawang to. So, bilisan na natin. O, yan na. Talon-talon na naman ulit ako. Oh. Talon-talon. Lumipad na naman ako. Ala, nag-ulti. Takbo. Ang sakit nun. Takbo, takbo tayo, takbo. Takbo. Ba't ako umikot dun? Ano pala siya? Takbo. Mm-hmm. Takbo, takbo lang. Tiyaga lang na pagtatakbo kailangan dito. Takbo lang. Takbo lang. Sige, bilisan mo pa. Yan. Pero, ganun. Nasa likod ko na siya. Mm, no, sana maubos na yung ulti niya. Naging duwag ako dito ah. Pero okay lang. At least di ako mamamatay. Kasi pag napuno yan, pwede na ako mag-ulti. So, yan. Nabalibag na naman ako. Wala na siya dyang ulti eh. Pero okay lang. At least balibag lang na walang ulti. Yan, lalakad na naman tayo. Babalibag na naman ako. Balibag na naman ang lakad-lakad na naman. Boom. Boom!
Wow, ang galing ko talaga. Joke lang. Head first. Paano ba yun? Paano ba yung mga nagagawa nila? Ang galing nila. Palagi sila nananalo. Nainis, ang galing nila dun eh. Tapos ako, meow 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 meow. Di, joke lang. Pagod na naman si inyong ante oh. Yan na oh. Bilis na, takbo, takbo, takbo. Takbo ka na. Tumakbo ka na. Joke lang, di ka naman nung ultiyanan. Yan na, bilis na, tatakbo na naman ulit ako oh. Takbo tayo guys, takbo, takbo. Hmm, takbo na naman, lakad. Lalaban ako sa inyong dalawa. Mukhang may lumabas na yellow, tas nangyari, ba't may ice dito? Frozen pala. Ito, nagpalit ba yung pinsan ko? Normal lang to. Oh my God. Sumasanib pala to. Powers daw to. Powers daw pala to, sabi ng pinsan ko. Swerte naman niya eh. Sana magkaganyan din ako. Parang hindi na siguro ako magkakaganyan. Imposible ako magkaganyan. Dahil hindi ko naman alam to. Nakisali lang naman ako sa mga pinsan ko. Grabe naman to. So, yan o, nakita nyo naman, binabalibag na naman ako ng pinsan ko. Suntok lang ginagamit ko, kaya nababalibag na naman ako. Ang lakas talaga ng pinsan ko. Ang ulti na daw siya, hindi naman ulti yun. Hindi naman ulti yun guys. Hindi ulti yun guys ha. Tuluran, tuluran, tularan tong pinsan ko na lalaki. So, yan. Follow and subscribe and like and comment na lang kayo. Yan, sana magpagkabait kayo. Hindi, joke lang. Joke lang talaga.
Hala, lagot ka sa mama mo, away. Masya, lagot ka talaga. Lagot na talaga, lagot na. Wala na, naka-frozen na siya eh. Grabe naman update na itong Battlegrounds na to. Grabe ba? Yan. Sana matapos na tong larong to. Ba yan na oh. Tago-tago muna tayo dito ba makita tayo. Papahil daw muna ako sabi ng pinsan ko. Kasi daw masyado pa daw akong mahina. Hmm, ako mahina talaga no. Para naman akong duwag dito eh. Grabe naman. Grabe para akong duwag. Ayan, sugod na ulit tayo. Ayan. Ang hirap naman nila patayin. Lalo na yung pinsan kong yung ano, yung may sombrero. Ang hirap patayin. Grabe. Ah, mandudugal. Kasi, alam nila kasi ngayon pa lang ako naglalaro nito. Kaya, pinagsamantalahan na nila ang kahinaan ko. Grabe ba? Hirap naman oh. So, yan. Takbo na naman. Kainis talaga. Takbo na ulit. Takbo na, takbo. Sana matapos na tong video na to. Kung pwede ko lang to tapusin na eh. Pero in fairness, maganda din maglaro na ito. Yan. Nakatayo na tayo. Lakad-lakad na naman. Pinalipad na naman ako. Gamit na naman yung yelo niya. Takot kayo pag nag-ulti ako ah.
Sige, lagot talaga kayo. Patayin nyo lang ako ng patayin ha. Joke lang, di pa nga ako namamatay. Pero napatay na ako kanina. Tignan nyo guys ah. Yan, inuultihan na naman kami. Sabi ko pala nito sa kapatid ko, patayin ko siya. Dahil, dahil, dahil gusto ko magka-ulti. Diba? Parang boss lang, di pinaghihirapan. Okay lang yun, at least makakapag-ulti, masisave ko pa yung kapatid ko. Sa baliw naming pinsan, di joke lang, di yan baliw. Matino lang daw siya. Yan. Sisipa ko na siya. Ano naman, pinagdidiskitahan na naman ako ng pinsan ko. Yan, bilis, bilis! Takbo na ulit! Yan, sabi ko ulit, patayin ko siya. Hindi ko makita. Yan na siya, yun, yun, yun. Punta na natin. Papatayin na kita po. Bawas lang naman. Bawas lang. Yan, bawas lang talaga eh. Damot man yan. Hindi, joke lang. Hindi yan damot. Mabait yung kapatid ko. Pati ang pinsan ko, mabait yan silang dalawa. Siyempre, pinsan ko yan, pati kapatid ko yan eh. Tapos ang subscribe kayo guys. Yan na, nag-ulti na ako. Please subscribe and comment and like and share. Yan, yan na. O, diba? Nag-ulti na ako. Ulti, ulti. Ulti na ako. Ikaw naman tatargetin ko. Hindi ko muna tatargetin yung kapatid ko. Ikaw muna. Kanina ka pa. Huwag niyo na intindihin yung ingay. Yan, papatayin ko kayo. Ikaw lang pala. Ano? Papatayin kita. Lagot ka sa akin. Konti na lang matapos na. Tapos na pala eh. Oh no, hindi na naman ako makatayo. Namatay na pala ako. Ano ba yan eh? Pero okay lang yun, at least naka-ulti tayo guys.
Naka-ulti tayo.